Number one, oh.
Mga biker.
Ilang libo lang kami nila.
Medyo maraming tao ngayon, ah. Medyo maraming nag-aabang, guys, ng mga tao sa mga ay. Ay, medyo marami na sila dito, oh.
Hindi, naganda yung diferensya na yung muna niya.
Lalo ano pasalog, pre. May
Tagano ang ganyan? Tagano aja, pre? Tagano kita? Sabina?
Yan pa. Yan.
Porme, langit man na.
Wilkins. Ay, <laughs> Nature Spring. Ayan. Pamimigay natin sa ano daw, sa mga biker. Ayan kay Lumeng. Ayan, andito na. Bigay, may isa.
Oh, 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 oh.
Oh, danom, danom. Shoutout mo, Rogelio Rivera. Tinapon, ano, ginagkasjay lang sa likod. Ayan, may parating, may parating. Marami-rami sila. Tatlo, lima, anim. Chat tayo, bigay tayo. Iba-iba tayo. Water! Danom! Hindi. Handa ka kayat.
Danom, danom, Uncle. Ayan, thank you. God bless. Tapay aha, Uncle. Uncle Oming, ang chat danom. Thank you. God bless ulit. Marami-rami sila ah. Ayan guys, bibigyan natin ng tubig yung mga nagbike kasi malayo-layo pa ang pupuntahan nila. Punta pa silang Mayoyao. Mayoyao ano, Uncle? Yung Patanggel. Mayoyao. Simula Alfonso Lista hanggang na Mayoyao. Nagsimula sila sa Alfonso Lista. Tubig, tubig! Ah, hindi. Tubig, boss, tubig! Tubig!
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang.
Tubig, tubig, boss.
Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humarang.
Pag nauuhaw, mag-nature spring kayo. Ayan, pampaganda ng takbo. Marami na naman sila, oh. Ilan sila? 1, 2, 3. Tatlo. Tatlo sila nagbabike, guys. Tatlo, tatlo. Boss, danom, danom. Tubig. Tubig. Ayan, 1. Tubig. 2, 3.
Magmamagandang loob lang tayo, nagbibigay ng ano, ng tubig para hindi sila mauhaw. Hey guys, thank you guys. Hindi ko na tapusin kasi magtatrabaho kami. Tan. Shout out pare kay pare Rogelio.
Morning, mga taga Isabela.
Good morning taga Isabela. Oh, saan? Saan Isabela?
Sa Alicia.
Sa Alicia. Shout out Nagmamapay oh.
Mama tayo.
Kuhanin.